Mapagpalang gabi po sa inyong lahat, mga bro, mga sis, at sa mga mahal naming subscriber at viewers. Muli po kami magsishare na naman ni Sis LIZA sa amin pong mga nahunting. Ito po ay mga kristal at mutya na naging crystallized na. Yan po, mga bro, mga sis. Ito po. Isa-isahin ko po at ipapaliwanag ko po sa inyo. Yan. Tungkol po ito sa mga nahunting na naman namin ni Sis LIZA sa iba't ibang lugar po namin mga pinupuntahan. Yan po, mga bro, mga sis. Magsusot ko lang po ang aking salamin.
Sige.
Ngayon lang po kami nakapagbahagi muli dahil day off ni Bunso, tapos gabi, tahimik po.
Day off ni Bunso.
Ang maingay lang po yung aming electric fan at saka kami. <laughs> O, sinarado na po namin ang aming munting tindahan para po makapaglaan kami ng oras at makapagbahagi muli sa inyo ng tungkol na lang po sa mga mutya at sa aming mga paghahunting sa larangan nga po ng lihim na karunungan at spiritual ba.
Sinarado ng tindahan. Tindahan.
Ayan. Ayan po. Ito po mga bro, mga sis, ang share ko sa inyo ito. Oh. Tingnan niyo po. Oh. Kung sakali po kayo maghunting at makatagpo po kayo ng mga ganito, kunin niyo din po ito. Ayan po. Oh. Malakas din po ang mga bertud ng mga kristal. Ayan po. Ito po yung original ng mga kristal. Ayan po mga bro, mga sis. Yan. Hindi po ito yung ginawa ng makina, yung mga plastic. Akala mo pag titingnan mo kristal, pero mga fake. Marami pong nagkalat ngayon mga kristal-kristalan. Hindi po siya original. Ito po yung original. Kami mismo ni Sis LIZA nakahunting yan. Ito po yung magandang pang cleansing, pangtanggal ng mga malas. Yan po. Pang protection din po. Pampaandar ng mga gamit. Ipapatong nyo lang po dyan. Parang mga Santo Araba. Pampalakas po ito ng mga gamit din. Ang iba po, pag gumagawa ng mga medalyong bao o di kaya garapa, mga pampaswerte, nilalagyan po ng ganito, hinahaluan po ng kristal. Kaya po kahit medyo mga maliliit, kinukuha din po namin ni Sis LIZA. Basta may masumpungan po kami ganito sa aming paghahunting. Ayan po, puting-puti po yan mga bro, mga sis. Oh. Ilawan ko po, ayan po. Yan. Ayan po. Ayan. Pangtanggal po ng mga negative po yan, mga negative energy. Ayan po. Malinaw ba, Sis LIZA? Ayan. Napakaganda po nito. Kaya pong sakali pong maghunting kayo sa mga kabundukan, kailugan, karagatan, mayroon din po na mahahunting ang mga ganito. Ayan po.
Nung una nga, akala ko walang kristal sa dagat.
Mayroon pala, mayroon pala.
Kaya nga, mayroon nga.
Oo.
Doon nga natin nakita eh.
Akala mo po, akala ko saan lang, pero
Hindi ko na ipapakita sa inyo yung pang-personal ko. Yung galing sa Iloilo.
<laughs> nakahunting po si Sis LIZA doon sa kasi sa Lagoon.
Napakaganda.
Napakaganda po na hunting niya doon sa may Lagoon mismo. Napagkalooban po siya doon. Kaya mayroon din palang kristal sa karagatan. Akala ko wala.
Marami pala. Yung, ayun, kagaya nga ng ipakita natin isa na nagiging kristal na. Ito naman po, mga bro, mga sis, yan po. Ito po ay matagal nang iniingatan ni Sis LIZA. Yan po. Kakaiba din po yan. Yan po, tingnan nyo mga bro, mga sis, oh. Tingnan nyo, oh. Ang kapal niyan. Pero tingnan nyo po, pag tinamaan ng ilaw, oh. Oh. Flashlight po, oh.
Ganda, di ba?
Ang ganda po, oh. Ayan, makapal po yan, oh.
Sa Bulacan naman yan.
Tingnan nyo po. Tatanggalin ko po yung, ano, yan. Tingnan nyo po ang itsura nito, oh.
Pangit yung mga harap.
Pangit po yung itsura niya to. Tingnan nyo, tingnan nyo. Yan po yung itsura niya, oh, di ba? Parang ordinaryong ordinaryo lang siya kung titingnan nyo po. Pero napakaganda po niya. Yan po, tingnan nyo mga bro. Ang kapal po niyan, tingnan nyo, oh. Oh.
Hindi, kahit doon sa pangit na yun, eh, ano mo, tagos pa rin.
Oh. At tagos pa rin po, liwanag, ayun, oh.
Oh.
Oh, grabe, ang ganda na po mga bro, mga sis. Yan po, yan, oh. Kaya kung sakali po maghunting kayo, makita po kayo ng ganito, mas maganda po huhugasan nyo ng maigi, tapos yun nga po, anuhan nyo ng flashlight, yan po. Oh.
Ganda.
Ang ganda, oh. Matagal na pong panahon ito na iniingatan at inaalagaan ni Sis LIZA. Sa kanya po ito na ipagkaloob nung naghunting po kami ng kumukulog, kumikidlat at malakas na ulan. Ayan po, nag-aagaw na po doon ang dilim at liwanag. Ayan po. Napagkaloob po yan sa kanya.
Sa Bulacan yan eh.
Ayan. Opo, ayan po mga bro, mga sis. Ayan. Ganda na po, oh. Bihira po talaga maka, ano, kaya iniingatan po niya ito ng husto. Ayan po. Pampaswerte, pamproteksyon. Ayan po. Tapos ito naman po ang isa na mutya po ito. Dahil masasabi kong mutya dahil ito po ay kahoy na naging bato. Sa mga scientists o mga nakakaalam tungkol sa mga petrified wood, million years po ito bago maging ganito. Ayan po. Tapos, ang kagandahan dito ay naging kristal na po. Ayan po, oh. Kahoy po siya pero naging kristal na. Ayan. Mga bro, mga sis, ayan po, oh. Kapal po yan, oh. Kahoy pero naging crystallized na. Ayan po, oh. Parang amber na.
Ganda nga eh.
Ayan po. Million years po bago maging ganito. Ito po ay kaya ganito ang itsura. Ayan po. Nilagyan ko po ito ng langis. Ayan po.
Hinugasan mo na bago nilagyan ng langis.
Hinugasan ko po ng tubig, tapos nilagyan ko ng langis. Pero kahoy po yan siya, mga bro, mga sis, yan po. Petrified wood. O kahoy na naging bato. Ayan po. Ayan.
Yan po mga bro, mga sis. Oh. Napakaganda po. Napakatagal na pong panahon ito. Tapos ito po naman ang isa ding napakagandang kristal. Ito po halimbawa, tingnan niyo po mga bro, mga sis ito. Oh. Yan, iangatin ko ng konti. Yan oh. Hinugasan ko din po ito, binasa ko ng tubig. Tingnan niyo po ang kapal oh. Yan oh.
Sa ilog mo yun nakuha eh.
Oh, ang kapal mga bro, mga sis oh, di ba? Ang laki oh. Makapal siya pero pag inanuhan niyo po ng ano, tagos-tagos ang liwanag oh. Tingnan niyo po. Napakaganda, di ba? Pampaswerte po at saka kung kayo po ay halimbawa matutulog, pwede niyo pong ilagay ito sa ilalim ng unan. Paggising niyo, napakasarap po ng pakiramdam. Yun po Na-try ko na po yun, kaya sinasabi ko po na gano'n, napakalakas po talaga ng bertud.
Try na natin eh.
Ang sarap ng pakiramdam niyo, ang sarap po ng gising niyo ba? Di ba minsan po tayo pag natulog, pag gising parang hinang-hina, parang nalalambot ba? Pero pag nasa ilalim po ito ng unan nyo, paggising nyo, napakasarap po ng pakiramdam. Basta ito pong ganitong klaseng kristal mga bro, mga sis, yan po oh. Hindi ko po na-try yung mga puti eh, pero ito nasubukan na po namin ni Sis LIZA. Kaya nasasabi ko po sa inyo, ito ay base sa aming experience. Naranasan na Oo, nasubukan.
Kasi nasubukan na natin eh.
Sabi ko po kay Sis LIZA, try mong ilagay ito sa ilalim ng unan mo. Pag matulog ka, masama po ang pakiramdam niya.
Masama ang pakiramdam ko.
Ayun, paggising po, masiglang masigla si Sis LIZA, nakakangiti na. Ngiting tagumpay na.
<laughs>
<laughs> Ngayon po, hindi, pero biro, totoo po talaga. Kasi isipin nyo, oh, bago po ito naging kristal, talagang milyong taon. Oh, di ba? Napakatagal kaya, siyempre po, malakas ang energy niya, enerhiya.
Pero enerhiya.
Kumbaga, oh, energy yan, powerful po yan, mga bro, mga sis. Hindi po yan, ano, yung tawag doon, sinasabi na
Yung ano ba yung sinasabi ng pinsan mong taga Kamangyang at saka yung isa, yung sabi niya bumili siyang napakamahal, Himalayan, ano ba yun?
kamanyang, hindi po yan. Yung oh, Himalayan salt, Himalayan salt. Natutunaw po yun, ito hindi. Makikita din niyo sa pinakagrano niya, original po yan. Ayan oh. May mga kasayan po. Oh. Yan po. Ayan oh. Isa dito sa ganito sa gilid, pinakagilid ito. Pinakagrano niya. Original na kristal po yan.
Mm.
Oh, tsaka ako po mismo nakahunting nito, mga bro, mga sis. Yan po.
Sa ilog yan eh.
Oo.
Tinawag mo ako niyan eh.
Oh, ayan po oh. Yan. Pampaswerte at pangtanggal ng stress din, di ba?
Pangpakalma.
At yun nga po, pag nilagay sa unan, napakasarap ng gising nyo. Sarap ng tulog.
Pag ito pinasa ilalim ng unan nyo po, basta ganitong klase po ha, mga bro, mga sis. Yung iba po, tatry ko pa rin. Hindi ko po nasubukan. Ito lang po nasubukan pa namin eh. Hindi ko po lubos maisip bakit pumasok ko po sa isipan ko na ilagay nga po sa ilalim ng unan.
Bisibisihan pa tayo ngayon eh.
Oo, ayan po.
<laughs>
Kaya masarap po ilagay ito sa ilalim ng unan pag natutulog kayo mga bro, mga sis. Ayan po. Yan, isa pa rin po ito. Isa pa rin po oh. Tingnan niyo po oh. Ayan oh, may bato pa oh. Ayan, tingnan niyo mga bro, mga sis, diba? Kitang-kita si LIZA. Tingnan niyo po oh.
Parang may gabay pa nga eh.
Ayan po oh, ang iba. Ayan, oh. Crystal na crystal po yan oh. Teka, tamaan natin ang flashlight. Yan, tingnan niyo po oh. Makapal po yan, tingnan niyo, pero tumatagos yung ilaw oh. Ayan po oh. Ayan, kaya kung sakali pong pag maghunting kayo, makatagpo po kayo ng ganito, kuhain nyo din po. Dahil napakalaking tulong po nito sa atin, mga bro, mga sis.
Mapaliit na niya, o medyo malaki.
Sa atin, oo. Mapaliit, mapalaki. Parehas po yan. Malakas ang bertud o enerhiya. Yan po, dahil nasubukan na po namin ni Sis LIZA. Kaya hindi po namin kayo sinisales talk o ano man. Kasi hindi naman po kami nagpapalimos. Ipinapaliwanag ko lang po sa inyo yung aming
Yung kumbaga, sinishare lang namin sa inyo, binabahagi.
opo, naranasan.
Yung talagang naranasan namin na maghunting, na totoo.
Ayan po.
Mas masarap ang pakiramdam pag ikaw ang nakakakakuha.
Oo.
Yan.
Siyempre, meron pong mga nananahan doon, mga pere, mga engkanto, mababait naman po sila eh. Kung kayo po'y pagkakalooban nila sa isang lugar na yon o kakasiyahan nila, bibigyan po kayo mga bro, mga sis.
Kasiyahan ng mga ano.
Oo, ng mga gabay.
Kasi nagmula to sa ano eh, kalikasan eh.
Oo, siyempre marami marami din nagbabantay doon, kumbaga.
Sa inang kalikasan. Oh.
Pero okay lang naman.
Kasi bago ka din maghunting, mag-pray muna.
Importante po yung nagdadasal tayo bago umalis o bago maghunting. Yun lang po ang ginagawa naman namin ni Sis LIZA eh. Yan po mga bro, mga sis. Yan po. Kahit hindi po ito mutya, kristal, ay napakaganda po eh.
Aba, malaking tulong yan sa atin ha.
Malaking tulong po ito sa ating ano, pansarili.
Kahit nga si Bunso eh, pagod na pagod eh. Pag inano niya itong isa nitong hawak ni Bruno eh.
Opo. Ito po, oh, the best talaga ito. Ilagay po sa unan bago matulog. Paggising, ang sarap ng pakiramdam. Tapos ang dami mong maiihi. Oh. <laughs> Gulat nga po ako mga bro, mga sis. Oh. Paggising, oh, grabe. Ang lakas po ng ano nito. Kaya pinakaiingatan ko po ito. Oh. Isipin mo, laki-laki pero oh, ang kapal po niyan, di ba?
Hindi naman niya malaking malaki. Ano lang, gakumo.
Hindi.
Ano ba yan?
Oo.
Yung kamao ba? Ganyan ang kalaki.
Oh, hindi ibig sabihin ka kung makapal pala.
Oo, makapal.
Napakakapal niya pero ang oh.
Ang laki niya, size niya kamao lang.
Oh, hindi tagos talaga tingnan mo no.
Kaya nga.
Oh, tingnan niyo po oh. Tumatagos ang liwanag, grabe. Napakaganda. Ayan po.
Ayan. Tapos ito naman pong isa. Ayan po. Oh. May gabay din po yan siya. Oh.
Sa karagatan naman yan.
Crystallized na po. Sa karagatan naman po. Pero ito, oh, kakaiba din. Oh. Ayan oh. Diba? Mga bro, mga sis, oh. Makapal din po yan. Pero oh, tingnan nyo po. Teka, ibaba ko na nga para hindi mahirapan si Sis Liza. Kasi si Sis Liza po nagbibideo eh. Ako po ang taga paliwanag.
Paliwanag.
Siyempre, natural po yun sa amin kasi pare magtulungan.
<laughs>
Ayan po. Ayan. Ayan po mga bro, mga sis. Yan po.
Sa dagat may nakuha.
Sa karagatan po ito. Sa mga malalayong karagatan na pinupuntahan po namin ni Sis Liza. Yan po. Kaya po hindi din basta maghunting. Hindi po basta-basta. Pero,
Kaya sabihin ng iba na, marami yan dyan." Di ba?
oh, marami,
Ayan ang sabi, marami yan dyan. Marami daw sa tabi-tabi.
marami sa tabi-tabi.
Ayun ko lang kung kaya nga,
Eh, yun po ang ano, hindi natin masisi kung yun po ang paniniwala nila. Ito nga pong binabahagi namin ito, doon po lang sa naniniwala sa larangan ng espiritual. Nasa sa inyo na po yun kung maniwala kayo o hindi. O hindi nyo gusto, pwede niyo pong i-skip. Ayun po. Para hindi po kayo mainis. <laughs> Meron po kasi ano naiinis. Ang daming sinasabi tungkol sa mga comment section. Pero,
At saka ano, ang daming sinasabi na, pakita lang naman kayo, hindi totoo. Totoo po kaming naghahunting.
opo, makikita naman po ni.
Makikita niyo po sa aming mga lumang video. Balikan niyo po ang aming lumang video.
Totoo po yan. Kung sa, opo.
Ngayon kasi busy kami. Lagi muna kami nasa Panso, Laguna.
Busy ba yun? Swimming, swimming po ba? Ayan. Yan po mga bro, mga sis. Totoo po yan. Kaya kahit minsan po hindi kami nakakapag-share ng about sa mutya, naghahunting pa rin po naman kami. Kaya lang minsan, siyempre yung mga napupuntahan namin na lugar, na ano, nagsuswimming po kami doon.
Pero mayroon din tayong nakukuha doon ha, kahit pa isa-isa ha.
Pero mayroon pa rin kahit pa isa-isa. Ayan po, pakita ko itong isa.
<laughs> Mayroon ka dapat kuha din doon din.
Ito.
<laughs>
Meron kaming nakita isang napakaganda. Ang laki po, petrified wood. Hindi ko lang po kinuha, hindi ko madala. Ang laki.
Kasi puno na yung sasakyan.
Nahihiya naman po kami doon sa sasakyan. <laughs> Ang laki po, sabi ko. Ito po, ayan oh. Ito, nakahunting ko po yan mga bro, mga sis, oh. Parte ng Laguna, ayan po. Oh. Parte ng Laguna. Teka, basahin ko po ng tubig. Para kasi mas maganda pag nakainom ng tubig. Ayan. Ayan po, oh. Sa Laguna ko po yan nahunting. Sa pinagpupuntahan namin doon. Ayan po, oh. Kasi mayroon po din kaming vlog doon ni Sis Liza. Inikot po namin yung isang parte ng Laguna doon na maraming swimmingan. Ayan po. Napagkalooban po tayo. Ayan, oh.
Isang piraso lang po yan, pero swerte na rin po, di po ba?
Bawat pinupunta natin doon, meron tayong nakukuha.
Oo, bawat po ng pinupuntahan namin, may nakukuha kami kahit pa isa-isa. Yan po, hindi lang po namin na iba-vlog po ni Sis Liza.
Hindi pa, marami pa tayong hindi na i-vlog. Yung galing ng Mindoro, galing ng Samar, galing ng Iloilo.
Opo. Oo. Oh, yan po.
Marami.
Yan po mga bro, mga sis.
Tapos yung sa Taal pa. Sa iba pa rin yung sa Bulacan. Hindi pa rin natin iba-vlog.
Oh, yan po mga bro, sis, ang patotoo. Tingnan niyo po ako. Oh. May ginawa na ako para sa sarili ko. Ayan oh.
Yan o, ang ginawa ni Bro Naldi niyo. Oh.
Madilim yata, hindi makita.
Hindi. Yan o.
Ayan.
Oh.
Ayan po. Oh. Ayan, tingnan niyo po oh.
Mm.
Sa malayong lugar ko po din ito nahunting sa Samar po yan.
Samar, Basi Samar.
Sa Basey Samar po, ayan oh. Ayan po. Oh, crystal po yan mga bro, mga sis oh. Ayan po, may bato pang nakadikit oh. Ayan po. Oh. Ayan oh. Ninitrap ko na po ito. Ayan. Pang araw-araw ko po ito kahit nasaan ako magpunta, dito sa bahay, mamalengke. Marami, <laughs> yung nga pong minsan, nagpagupit po ako, bigla pong may ano, parang ay, nagulat po ako, biglang hinawakan, ginanon po, uy, ganito, ganyan.
<laughs> Nagpagupit siya.
Eh, wala na po din ako nagawa noon. Hindi naman po ako nagalit. Ngumiti na lang po ako. Nginitian ko na lang po yung ano, yung tao na yun na maraming sinasabi, ganyan, ganito. Siguro may alam din po siya sa larangan ng espiritual. Nginitian ko na lang po. Wala naman pong ano, siyempre nagulat po na pag ganun po akong ganun, no. Bigla po kasing ginanon ng isang lalaki ba. Nagulat po, nagpapagupit po ako nun sa barbershop. Ay kaya minsan po pagka napunta na nga ako ng palengke, pinapasok ko na lang po doon sa loob. Ginaganyan ko na lang po mga bro, mga sis, oh. Ayan. Ito po matagal na ay napakaganda po niyan mga bro, mga sis, oh. Ayan. Lucky charm, pampaswerte, yun nga po, tanggal ng mga negative energy. At tapos kung kayo po'y gusto nyong matulog, ilagay nyo lang po sa ilalim ng unan. Napakasarap po ng pakiramdam. Ay talagang million years po ito bago maging kristal. Tingnan niyo po, oh. Sa ilog to.
Sa Basi Samar yan, sa ilog.
Oh, napakalakas po ng agos doon sa ilog na yon.
Agos.
Tapos sabi po ng mga kasama namin na taga roon, bihirang mapuntahan yun ng mga tao. Napakaraming paru-paro, napakaraming mga tutubi.
Mm.
Nung natagpuan ko po ito mga bro, mga sis. Meron pa rin po akong nakuha doon sa isang ano, sa isang pinuntahan natin, nasakay tayo ng floating cottage ba yun?
Mm.
Na yung may, oh, na may motor.
Oo, yung floating cottage. Oo. Doon pa tayo kumain.
Sa ano po yun, sa may tinatawag na Golden River, napakahaba po noon.
Mm.
Napakalamig po ng tubig. Bumaba kami doon mga bro, mga sis, nakatagpo po ako doon ng isang napakaganda rin pong ano, kahoy na naging bato, petrified wood po. Ipapakita ko po yun sa inyo pagdating ng araw siguro. Nandun po po sa ano, hindi ko po po naasikaso, nakatabi pa po.
I-share din po namin yun sa inyo mga bro, mga sis.
Marami pa tayong hindi na
Opo, marami po po eh. Kaya ngayon lang po, nabigyan kami ng pagkakataon. Kaya naisip po namin magbahagi ng tungkol na naman po sa iba't ibang uri ng mutya.
Si Diop ni Bunso.
O, di ni Bunso.
Ngayon, di naman kami pwede sumama.
Opo.
<laughs> Pag sinabi yung sumama, sasama kami. Pag hindi niya sinabi ano, hindi kami sasama.
Oo. Opo. Tsaka itong mga nakaraan, nagpunta kami sa mga iba't ibang magandang pasyalan din po. Siyempre, papasko. Hindi naman kailangan din po nating pumasyal-pasyal sa mga para
Hindi, tsaka ang daming inutos ng kapatid ko.
oh, malibang din ang ating sarili. Hindi naman puro Opo.
Busy.
Nagpunta kami sa TLC Park, mga bro, mga sis, napakaganda rin po doon.
Tindahan, close open na eh.
Ah, okay lang yun. At least po, nabigyan Oo.
Masaya naman si Bruno.
<laughs> Nabigyan po kami ng pagkakataon na mag-share na naman tungkol sa iba't ibang uri ng mutya or kristal. Yan po. Mahiwaga talaga po ang ano, inang kalikasan. Pag maghunting po kayo, marami po kayong matatagpuan na
Oo naman. Iba't ibang klase.
iba't iba ikagugulat po ninyo. Opo. O, sige po. Sis Liza, mga bro, mga sis, at sa mga mahal naming mga subscriber at mahal naming viewer. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-subscribe, like and share, at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong update sa aming pang mga susunod na video.
Shout out po pala sa inyong lahat, sa lahat naming subscriber at viewer at sa aming chopper chatter. Hindi ko na po kayo kaya isa-isahin. Salamat po. God bless.
Maraming maraming pong salamat.
Bye. Advance Merry Christmas.
Opo. Merry Christmas po pala at saka pa pala ano ngayon, simbang gabi na po pala pamaya.
Oh, start na pala mamaya.
Dahil ano, 60 na. Mamaya, umpisa na ng simbang gabi.